Hinahamon tayo ng mga pagbasa para sa ikadalawamput walong linggo na unahin ang pagtitiwala sa Diyos sa pag-uukit sa material na pag-aari. Binibigyang diin ng mga pagbasa ang kahalagahan ng karunungan, pananagutan sa ating mga pagpili, at ang kahirapan para sa mga mayayaman na makamasok sa kaharian ng Diyos. Ang mga pagbasa ngayon ay nag-uudyok ng mga talakayan tungkol sa paglayo sa mga makamundong bagay at pagtutok sa espiritual na kayamanan. Mahal na Diyos, samahan niyo po ako at maglakad kasama ko. Nananalangin ako at binigyan ako ng pag-unawa. Ako ay tumawag sa Diyos at ang espiritu ng karunungan ay dumapo sa akin. Sinasabi sa atin ng aklat ng mga Ebreo na ang salita ng Diyos ay buhay at masigla, matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, tumatagos hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, at nakakaunawa ng mga pag-iisip at intensyon ng puso, at walang nilalang na lingid sa kanyang paningin. Ngunit ang lahat ay hubad at nakalantad sa mga mata at dapat nating bigyan ng pananagutan. Sa Ebanghelyo ni San Marcos, habang si Jesus ay papaalis na sa kanyang paglalakbay, isang lalaki ang tumakbo at lumuhod sa harap niya at tinanong siya, "Mabuting guro, ano ang dapat kong gawin upang magmana ng buhay na walang hanggan?" At sinasabi sa kanya ni Jesus, "Bakit ako tinatawag na mabuti? Walang sinuman ang mabuti maliban sa Diyos lamang. Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa kasinungalingan, huwag kang mandaraya, igalang mo ang iyong ama at iyong ina."
"Guro, ang lahat ng ito ay iniingatan ko mula pa sa aking kabataan," sabi nung lalaki. At si Jesus na tumitingin sa kanya ay minahal siya at sinabi sa kanya, "Isang bagay ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang lahat ng iyong tinatangkilik at ibigay mo sa mga dukha, at magkaroon ka ng kayamanan sa langit. Halika, sumunod ka sa akin." Malungkot na umalis ang binata. Muling sinabi sa kanila ni Jesus, napakahirap makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali para sa isang kamelyo na dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. At sila'y lubhang nagtataka at sinabi sa kanya, "Kung ganon, sino ang maliligtas?" Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, "Imposible sa tao, ngunit hindi sa Diyos, sapagkat lahat ng bagay ay posible sa Diyos." Minamahal tayo ng Diyos sa lahat ng oras. Ang Diyos ang ating tunay na kayamanan. Ang Diyos ang ating kagalakan. Lahat ay regalo mula sa Diyos. Ibahagi at mahalin ang isa't isa at alamin na ang Diyos ay naglalakbay kasama natin. Maging matatag at magtiwala sa Diyos. Magkaroon ng pananampalataya sa Diyos. Ang Diyos ang may kanyang mga paraan. Sa pagsunod natin kay Jesus na ating Panginoon, kailangan nating maniwala na ang ating buhay ay itinayo tungkol sa ating Diyos sa langit. Ang Diyos ay ang palaging magiging punto ng sanggunian natin. Ang Diyos ang puno ng ubas at tayo ang mga sanga. Ang Diyos ay laging naroroon sa ating buhay. Mahal tayo ng Diyos. Kasama natin palagi ang Diyos. Amen.